Ayan, so andito kami ngayon sa aming Kapitolyo para sa aming monthly na medical assistance na galing po sa aming governor. Yan, so dito po kami pumipila dito sa P S W D. And kasama ko nga pala yung father-in-law ko kasi nitong January lang din ng twenty twenty-three na-diagnose din po siya ng C K D at nag-start na din po siya na mag-dialysis nung January din. Ayan, so sa pamilya, dalawa po sana silang nagda-dialysis. So almost five months din po sila na nagsasabay ng asawa ko na nagda-dialysis. Ayan, so syempre, ang hirap po ng sitwasyon na dalawa na kayo na nagdia-, nagda-dialysis. And buti na lang po, yan, na-transplant nga po yung asawa ko. So si Papa na lang po yung nagda-dialysis ngayon. Ayan, so after naman po naming ma-interview, eh dumiretso na po kami dito sa office naman po ni Governor para humingi ng tulong para sa aming medical assistance. Yan, so kasama ko ulit si Papa. Yan, paakyat na po kami ng hagdan. And ang reason naman po na nagdialysis siya is ano, high blood po kasi siya. So ilang years din po siya kasi na nag-maintenance. Ayan. So ilang minutes lang po, andito na po kami sa office naman po ni Governor. Yan, and ang ganda po dito kasi yan, libre po ang kape, libre din po ang mga biscuits. Para habang inaantay mo yung papel mo is pwede ka pong magmerienda. Yan, so pagkatapos po namin kay Governor, yan, pupunta naman po kami sa Treasury para i-claim na po yung binigay ni Gov na aming medical assistance. Yan, so andito na po kami sa Treasury. Ang ganda po talaga dito kasi very organized. Yan, then kokonti lang po yung tao, naswertehan po namin. Yan, so nakapila na po kami para kumuha ng medical assistance. Yan. So pagkatapos po, yan, pauwi na po kami and hindi ko talaga mapigilang i-video yung lobby kasi sobrang ganda. Para ka-, para kasi talaga siyang hotel. Ang ganda ng office niya. Yan, so pauwi na po kami kasi nakakuha na po kami ng medical assistance. Yan, kasama ko ulit si Papa. At pauwi na po kami. And so ang dami pong bunga ng rambutan. Yan, so season po talaga ng rambutan ngayon. And ang dami, sobrang daming puno ng rambutan dito. So maalala ko lang kasi nung bata ako, itong area na to, dito po talaga kami namamasyal tuwing pupunta po kami dito sa Nueva Vizcaya. So yung area na to, may tubig po yan dati. So ito po yung mga bangka. Diyan kami nagbabangka noon. So first time ko na mag-boating dito. Kaya very memorable yung place na to sa akin. Ayan. So after po namin sa Kapitolyo, Since lunchtime na, kakain po kami. So ito yung school po namin. So dyan po kami nagkakilala ng asawa ko. And ito po yung kinakainan po namin noong kolehiyo pa po kami noon. So dito po yung unang date namin, kumbaga, nung during those times na nagliligawan pa kami. So yan. So ito po yung, ang dami po kasing pagkain. And ito po yung all-time favorite ko, yung dinakdakan at saka yung atay nila. So sobrang sarap po kasi dito. Ayan, so yun lamang po and maraming maraming salamat po sa panonood ng aming mga videos. Till our next video po ulit. Bye-bye!